Hello everyone! Nanumpa na talaga as presiding officer si Senator Chiz Escudero para sa magiging impeachment trial ni VP Sara Duterte. Ito guys, panoorin natin.
Na impeachment court para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Inaasahang manunumpa rin ang lahat ng senador bilang senator judges. Mamayang alas 4 ng hapon, bago pa formal na buksan ang paglilitis. Ayon kay Senator Koko Pimentel, kailangan nang simulan agad ang proseso bilang pagsunod sa konstitusyon. Iginiit naman ni Senator Risa Hontiveros at Senator Joel Villanueva ang kahalagahan ng pananagutan para sa taong bayan. Samantala, nananawagan din ang Duterte Bloc sa pangunguna ni Senator Robinhood Padilla, Senator Ronald De La Rosa na pakinggan din ang boses ng mga kontra sa impeachment upang maiwasan ang pagkahati-hati ng bansa.
I, Francis Chiz G. Escudero, solemnly swear
Solemnly swear that in all things appertaining to
that in all things appertaining to
the trial of the impeachment of
the trial of the impeachment of
Vice President Sara Zimmerman Duterte,
Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending,
now pending, I will do impartial justice
I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines.
according to the Constitution and laws of the Philippines. So help you God.
So help me God.
So yun na nga guys, nanalo yung sinabi ni Koko Pimentel na mag-oath na sila pero hindi pa rin na nangyari yung alam mo yung suggestion na mag-convene na sila kasi nag-o-oath pa lang at saka tomorrow pa talaga magko-convene yung impeachment court. Eto guys, panoorin natin, sabi ni De La Rosa na kahit nakapagpanumpa na ay hindi pa rin sila nakakonvene as impeachment trial court. Eto guys ah.
The impeachment court is partially constituted but not yet convened. Very clear yan sa usapan namin kahapon doon sa floor na gano'n ang mangyayari. At kahit na, granting that today, every one of us, the 23 senators, or the 22 remaining senators, should have taken their oath, no, as impeachment court, members of the impeachment court, ay hindi pa rin makukonsidera na convened na ang impeachment court but constituted pa. Kasi ang balak ng liderato is that we will convene on Friday.
So, natuloy pa rin. Natuloy pa rin yung, ano 'no, yung plano ni Chiz Escudero na magko-convene sa Wednesday? Hindi yata Friday, Wednesday yata, eh, na siguro hindi tama yung pagkakaalala ni <chuckles> De La Rosa.
Nanumpa na po bilang presiding officer si Senate President Chiz Escudero para po sa impeachment trial laban kay VP Sara Duterte. Ano bang ibig sabihin po nito, Senator?
Ang ibig sabihin nung ginawa kahapon is that the impeachment court is partially constituted but not yet convened. Very clear yan sa usapan namin kahapon doon sa floor na gano'n ang mangyayari. At kahit na, granting that today, every one of us, the 23 senators, or the 22 remaining senators, should have taken their oath, no, as impeachment court, members of the impeachment court, ay hindi pa rin makukonsidera na convened na ang impeachment court, but constituted pa.
Yun.
Kasi ang balak ng liderato is that we will convene on Friday, on Wednesday, bukas.
Opo, opo.
Wednesday, sabi ko na nga ba, eh.
So by June 11 po yan, tama? Yung sa schedule nga na sinabi ni Senate President Chiz Escudero na by June 11, kayo magko-convene.
11.
So, hindi pa rin nanalo yung motion 'no, ni Koko Pimentel na talagang gusto talaga nila 'no, na agad-agad. Oh, June 11 pa rin, nanalo pa rin si ano, <chuckles> Chiz Escudero.
Ano ho ba yung mga aasahan natin that time, Senator Bato, para ma-picture out po ng ating mga kababayan?
Well, marami pang bagay na iti-take up ngayon sa today doon sa floor.
Opo.
Hindi ko mapipicture out kung anong mangyayari ngayon, pero panoorin na lang ninyo kung anong mga development na mamaya sa floor.
Oo. Opo. Pero yung pagbasa po ng articles of impeachment nga laban dito kay Vice President Sara Duterte, on June 11 po yan gagawin. Tama ho ba, Senator?
Yeah, correct.
Opo. At doon sa araw po na yan ay pagbobotohan po ninyo kung kayo'y pabor na ipagpatuloy itong impeachment o hindi.
Well, hindi pa. Hintayin na lang natin kung ano mangyayari, basta mahirap magbalita kung anong gagawin at anong
Opo.
Oo.
mga plano natin.
Siyempre 'wag ka talagang mag-ingay. <chuckles> Para ma-shock na lang sila 'no, na dismiss na yung impeachment trial.
Kuwan na lang, panoorin na lang natin kung ano mangyari.
Opo, doon po sa speech ni Senate President Chiz Escudero kagabi, Senator Bato, kayo ho ba ay ano bang masasabi po ninyo doon sa kanya naging pahayag kaugnay nga po diyan sa mga issues na kaugnay dito sa impeachment trial ni VP Sara Duterte?
Correct.
Well, I identify myself with the sentiment of the Senate President. Yung sinabi niya lahat kagabi doon sa floor. Yung bumaba pa siya sa kanyang upuan, bumaba siya sa floor para explain ang lahat, para pantay-pantay kaming lahat magbigay ng kuro-kuro patungkol dito sa impeachment. So, agree ako doon sa mga sinasabi niya kagabi.
Opo, ang isa sa mga issue dapat itawid ang impeachment trial ni VP Sara from 19th Congress to 20th Congress, Senator.
Well, yun, ay, sorry, sorry, sorry. Yung particular issue na yun is medyo meron kaming disagreement. All others, okay ako, agree ako doon sa kanya. Pero yung pagtawid, ako ay naniniwala na hindi dapat tumawid.
Opo, opo. At itong ifinile po ninyo, isinusulong na resolusyon, Senator, na i-dismiss itong impeachment trial nga ni VP Sara Duterte. Ano ho ba ang magiging status nito?
Hindi pa nakafile, no, Jed at Admar, hindi pa nakafile. As I've said, hintayin na lang natin mamaya doon sa floor kung anong mangyari. Kasi maraming mga madidevelop na mga issues mamaya. Hintayin na lang natin. So far, yung draft na sinasabi ko, kung saan, draft pa lang yun, ha. Nagkagulo-gulo na sila lahat, no? Makita mo yung kung gaano, anong reaksyon nila, draft pa lang yun. Kumbaga sa basketball, na pump fake lang sila, nagsipagliparan na yung depensa.
Opo.
So, tingnan lang natin mamaya what will happen.
Opo. Opo. Marami din nagsasabi, Senator, ha? Nagre-react, ha? Tulad nga ng sabi mo, maraming nagsalita patungkol nga doon sa draft resolution po ninyo. Ang sabi, unconstitutional. Ano naman po masasabi po niyo doon?
Well, lahat naman may kanya-kanyang kuro-kuro, may kanya-kanyang opinion dyan sa mga bagay-bagay niyan. At alam ko yung mga opinion nila ay lahat yan. Lahat yan merong kanya-kanyang biases. So titingnan lang natin. Basta ang importante, the Senate will be the one to judge the impeachment complaint.
Opo. Senator,
Yes. Naku, talagang parang sinadya talaga ni De La Rosa na alam mo yun, ipakita yung draft ng impeachment para talagang malaman 'no? Para talaga Sobrang galing, oo, parang naintindihan ko na yung bakit niya ginawa yun.
Senator, si Partner Admar para po sa mga karagdagang katanungan po para po sa inyo.
Senador, maayong buntag.
Yes, Admar.
Kamusta na po yung parang suwestyon ni Senador Tolentino po? Parang meron siyang schedule doon. Napagdesisyonan na po ba kung yun ang susundin?
Hindi pa na desisyonan yun.
Mhm.
Opo. And how about yung resolution naman po ni Senador Robinhood Padilla po, Senador?
Well, mas maganda siguro siya na lang ang tanungin niyo, no? Siya na lang ang tanungin niyo dahil mas maganda siya ang tanungin kung anong nangyari sa kanyang resolution at siya talaga ang may eksaktong alam doon sa kanyang resolution na ginawa.
Opo. Ano naman po yung masasabi po ninyo, Senador, sa maraming paglabas ng mga ano, parang mga manifesto kuno mula sa iba't ibang mga paaralan, mga law school at grupo daw ng mga estudyante na nananawagan ukol dito, pero napuna sila ni Senador Cayetano dahil parang hindi consistent.
Oo.
Maraming mga issue mga nagsilitawan, pero dito sila parang nagkaisa na maglabas po ng manifesto, Senador.
Correct.
Kaya everything is well planned, orchestrated, and alam na natin kung ano talagang punot dulo nito. But let them, wala namang nagpipigil sa kanila eh. Let them express their opinion, let them express their desire.
Yes.
At tayo naman, kung may sarili tayong opinion at pananaw sa isang issue, ay ipapalabas rin natin. Hindi naman porke sila lang ang may alam, sila lang ang may karapatan na magsabi kung ano ang tama at anong mali. Hindi po yan. So, titingnan natin what will develop in the coming days.
Opo, and dito naman po sa issue po recently na naging desisyon po ng Estados Unidos laban po dito sa mga nakikipag-ugnayan or firstly doon sa mga judge ng ICC.
So, yun na nga po kasi ibang topic na yung pinupuntahan nila, hanggang dito lang po tayo. Ano pong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day. Bye.